Newsfeed!
Newsfeed!
New Newsfeed!
New Newsfeed! Oh, yung bata, yung bata, sumakay ng King Toad Cloud papunta Japan. <laughs>
<laughs> Sparking! <laughs> Ayun.
Alam mo yung sinunog ni ano, ni Joker, ganong karaming pera.
Mm.
Ha?
Alam mo yung kung paano si
Tangina, no?
Joker.
Walter White sa Breaking Bad, yung inano niya yung pera, yung square, ganong karaming pera.
Mm. Oo. Mm.
Saan ang galing yung pera?
Dun sa mga na-scam,
Mga ano, mga nag-invest.
Networking or investors?
Oo, sa mga investor, yung mga nag-invest sa kanila.
minimum one million.
Gaano ba kahirap bunuin ang one million?
Ah, uh, ilang taon na ba ako? forty-four years. <laughs>
<laughs> At may one, may one million ka na?
Ah? Ha? Wala pa.
Ano ba yan?
Wala <laughs> pa may oh.
Another forty-four years for you!
Another forty-four years sa tig five hundred thousand.
Oo nga, oo, tangina. Tangina.
Tangina kasi, dapat ako isasali sa Paniwan eh. Pinauna ko muna to eh.
<laughs>
Ang ganda.
Eh, eight hundred
Oh.
Oo.
thousand lang yun eh.
Kulang pa akong two hundred.
Pero ganun ba kahirap mag-ipon ng one million?
Uh. Aba, oo.
Mahirap, tangina.
Lalo na kung ikaw yung breadwinner.
Totoo, sobrang hirap niyan kasi kuwari habang nag-iipon ka, ang kaya pang nang nangyayari.
Hmm. Mm.
Sa ano ah,
May mga na, kuwari, magka, wag naman, magkakasakit. O mayroong repair, mayroong monthly na bayarin, tuition,
Yan. Mm.
Hmm.
puta, ma, oh, sasakyan, yan.
Sasakyan.
Marami.
dati ginoal ko yan eh, nung nagtatrabaho pa lang ako.
Mm.
Reach one million by the age of twenty-five.
So, ilang taon ka na ngayon?
thirty-five.
Wow, ten years ago na yan.
<laughs> Kaka-reach ko lang.
<laughs> Tingnan mo, natatawa si Muman sa atin.
<laughs> Ah, syempre, oh, pinanganak sa one million yan eh.
Hindi, late na rin ako nagka one million, mga thirty-five, thirty-six years old na.
Oo.
Kasi,
Ikaw, may one million ka na.
Kung uutang ako sa inyo. <laughs>
<laughs> Ah, naunahan mo ako, pumila ka dyan.
Rems, ikaw, first uh, million mo, kailan mo na-achieve?
thirty-six, tas thirty-eight, five hundred na lang.
ubos na.
Ah.
<laughs> Alam mo, payo lang no, sa one million, para makatalyze yung ano mo, yung, oh,
Oh.
Catalyze?
para mapabilis yung eight years para makatulong siya. Dapat,
Catalyze yan ba yung ano, para matanggal yung warts? <laughs>
<laughs>
coterie yun, James, coterie.
Ah, sinagot naman na seryoso.
Ito naman, di mabiro.
Oh, ito naman di mabiro ito, porket naka-flowery pangulo ko dyan.
<laughs> Magkaroon ka ng passive investment.
Yung passive income yung ano, wala ka nang pakialam kahit ka.
Teka lang, kailan nangyari ito? Nung thirty-six ka lang?
May kung masipag ka kahit one year, kaya mo yung one million rin.
Ano yun?
Oo.
Compute mo. Magkano ba ang ano?
Aba, ewan ko.
Oo nga, gano'n. Sobrang passive to. Nahihiga ka lang. <laughs>
Oo, passive lang.
Hindi ba title ng porn yun?
Tangina naman yan.
<laughs>
Passive income. <laughs> Starring.
Sa isang libo isa, isang libo isang pop.
Depende kung gaano kagwapo yung lalaki. So, mura lang ako eh.
Presyo mo na sarili mo.
Ano, three hundred? Ganon.
Talking na.
Sobra naman.
<laughs> Sobra.
twenty mil naman para, ano, kung para masaya magpa-passive talaga.
Hindi, hindi ka pa pwede mag-grab doon ng pagaling sila.
Tangina pa, si mabuti, nababatyo pa ka.
Ah, teka. twenty mil.
Sagot mo pamasahe.
<laughs>
Oh, twenty mil.
Isang milyon, divide mo.
Ah, one million
fifty, fifty.
Oo.
divided by twenty
twenty thousand.
Passive income eh. Oh.
thousand.
Ilan yan?
fifty.
Ah, fifty na lang. Pwede na.
Once a week lang.
Ano, ilan, ilan, ilan? fifty na chupa?
fifty every seven days, once a week.
Oh, di ba?
Oo.
fifty na lang.
Di ba? fifty-two weeks ang meron sa isang taon, may pahinga kang dalawang
fifty-three.
Oh, kita mo? Ang puhunan mo lang, baby oil.
ling-
<laughs>
Ba't baby oil?
Di pa, para kumintab ka lang.
<laughs>
Ano ba ang tumatakbo sa utak ng isang tao para ikaw ay maloko?
Ay, mabilis ang kita. Alam mo, kadalasan katwiran kasi, eh, kesa natutulog sa bangko yung pera ko.
Oo, dun sa ano eh, no? Invest mo.
Oo.
Invest mo. Ay, nako, eh.
Tangina, tas ayaw bumili ng insurance na basic, ano? Takot sila sa insurance na basic, pero gusto nila mag-invest, no?
Oo.
Tanga rin eh, no?
Sabi mo, di ba, five percent per month? May nakapagsabi sa akin na kapag ang investment ay tumutubo ng parang three percent per month, ay tumakbo ka na. three percent pataas or ten percent pataas, parang ganun. Pag per month. Kasi ang pinakamalaki ng pwedeng kitain ng pera mo sa isang legit na paraan ay ten percent per annum.
Totoo.
Saglit lang ah. ten percent per annum.
Annum.
Magkano puhunan sa...
Mga sandaan lang yung baby oil, eh.
<laughs> Para may sukli ka pa.
Ta-
Oo.
<laughs>
Laki na yun.
Magkano kinita mo?
Oh, di naka nineteen thousand nine hundred. <laughs>
Kamig lahat eh, no?